Magandang tanghalian po, mga kalaki. Pasensya na kayo, iba po ang boses ko ngayon at ako po ay medyo <clears throat> minamalat-malat po, mga kalaki, dahil naulanan ako kagabi tapos naarawan ngayon ako po. Ingat-ingat po kayo ha. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong July 15 po ng alas 11 po ng umaga, abay mamimigay po tayo ng mga lucky numbers sa mga pangmalakasang 6-digit lucky numbers po para sa mga nag-aabang dyan. Ito na po, mga kalaki, ang hinihintay nyo kanina pa. Pwede na po itong tayaan, mga kalaki. Okay, sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Ang mga lucky numbers po namin pwede po ito sa yung mga ina-upload po namin araw-araw dito mula umaga hanggang gabi po. Pwede po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, at sa STL pwede po, mga kalaki. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na po sa iyo. Kunin mo na po ang mga listahan mo. Ito na po ang mga pangmalakasan natin mga 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Iyong iyo na to. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 22, number 36, number 21, number 29, number 37, number 34, number 41, number 43, number 20, number 8. Ayan po, mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers natin ay number 3, number 14, number 28, number 31, number 37, number 16, number 12, at number 10. At ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 5, number 21, number 24, number 26, number 32, number 35, at number 8. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, mga kalaki. Kunin mo na. Number 19, number 22, number 24, number 4, number 7, at number 10. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 5, number 1, number 2, number 3, number 3, at number 6. At syempre po, mga kalaki, ito na po ang last, ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Pwede po ito ha. May mga tumataya yata ng 5-digit lucky numbers na binibigay nila sa abroad. Pwede may mga lucky numbers naman tinataya sa abroad, ito rin binibigay nila sa Pilipinas. So ito po, mga kalaki, pwede po sa Pilipinas at abroad. 5-digit lucky numbers, number 24, number 36, number 9, number 18, at number 22. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalaki ang mga prices ng Lotto Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan, dapat nakafollow po kayo sa mga legit na account natin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. At syempre po, wait lang po mga kalaki, ha. Meron po tayong ubos po. Opo. Opo. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture ko na ginagawang profile, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan ng private consultation. Ano po? At syempre po mga kalaki, ha, subukan niyo po silang tawagan, hindi po sila sasagot kasi nga fake po sila. Mali po ang mga nafa-follow nyo. Ito po ang legit na account namin, yung ginagamit ko ngayon, Red Parunquin po, na merong 125,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,000 followers at TikTok namin merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit. Depende po yan sa tatayaan niyo po mga kalaki. At sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki na walang ginawa kundi ano ko, ewan ko sa inyo. Ano po, ingat-ingat po kayo mga kalaki ha. At syempre po bibigyan ko po ng discount ang makakasali ngayon, makakahabol po ngayong araw na to para member ka sa amin ng 3 buwan ng July, August at September. Okay? At eto na po mga kalaki, ituloy-tuloy na po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers. Pilipinas, eto na ang 642. Kunin mo na. Number 16, number 28, number 30, number 34, number 37, at number 17. At ito naman po ang 645. Number 19, number 21, number 26, number 33, number 38, at number 12. At ito po ang 649. Number 41, number 30, number 21, number 18, number 9, at number 2. At ito po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 13, number 40, number 44, number 45, number 48, at number 6. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 22, number 37, number 43, number 45, number 8, at number 16. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, habang nagla-lunch ka dyan, aba, dapat po mga kalaki, baka gusto mong ma-shoutout tulad nila. Ito po ang mga nagpa-shoutout po ngayon. Shoutout po kay Kuya, kay Sir Edwin. Edwin Lasherda po ng Tarlac City. Hello po sa inyo. Hindi naman niya sinabi kung saan sa Tarlac. Tarlac, ilang beses ko nang napanalo yan sa 3-digit lucky numbers. Hello po kay Sir Edwin. Bibigyan ko po siya ng 2-digit lucky numbers ang gusto niya. Sige, ibibigay ko po sa iyo. At syempre po, lipat naman po tayo dito mga kalaki sa mga, ayan, sa mga vegetable vendor at fruits vendor po dyan sa may Solano, sa Solano City, Nueva Vizcaya. Uy, layo nito ah. Susunod na to sa amin ah. Shout out po sa inyo sa mga fruit vendor, sa mga vegetable vendor po. Kila Ma'am Jackie, hello po at sa mga kasamahan niya dyan, mga sexing tindera daw po sila, hello po. At inaabangan daw po nila lagi ka sa mga 2-digit lucky numbers. Naku, nakakataas. Thank you very much po. Bibigyan po kita ng magandang sumada ngayon sa 2-digit lucky numbers mo. Pinlash po niya ang kanyang birth month at birth year. Abangan niyo po yan. At sa mga nais po mapa-shoutout, pag nakita ko po yan na naka-follow kayo, basta naka-follow, isa-shoutout kita at mag-message ka. Ma-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Okay, good luck mga kalaki. Nagugutom na ako, kain na tayo.